Intensity ng paglaban namin sa Amerika ay mas malalim kaysa dito sa China. Pero ilang beses na rin kami nag-picket sa China Embassy diyan sa Makati.
Mhm. 'Yan, hmm.
Mhm.
Ah, kaya hindi kami parang pro-China dahil kung ano man siya, hindi, dahil nang- nangangamkam na rin, eh, 'di ba?
Mm. Mm.
Yung ginagawa niyang pambu-bully dun sa ating mga Pilipinong fisherman at saka mga, ah, coast guard, hindi na tama yun.
Mm, oo. Mm. Hindi tama.
Bukod pa dun sa sa bukod pa na may panalo tayo sa International Tribunal na dapat ay kilalanin niya.
Mm. <unintelligible> Mhm.
Ayun ang dapat itulak.
So kayo sasama rin kayo sa Atin 'To, kayo supportive ba kayo sa Atin 'To, yung mga ganong klaseng inisyatibo?
May panawagan sila Ka Leody na dumami yung mga civilian na ano ba, convoys na magpunta daw po dun.
Hmm. Mm. Mm.
Okey ako da- okey ako diyan, okey kami diyan.
Hmm.
Pero ang problem lang bakit sini-single out ang China? Bakit ayaw nilang magsalita sa Amerika?
Mm, mm.
May pondo ba sila may pondo ba silang nakukuha sa Amerika?
Dapat gano'n din, oo. 'Yan, naku, oo.
Bakit ni hindi nila upa- bakit nila tirahin?
<unintelligible> Mm.
Historically at ang mga aksyon ngayon, mas malalim ang kontrol at pagsasamantala ng U S sa atin.
Mm. Mm.
Pero bakit ayaw nilang magsalita?
Mm.
Dahil alam ba nila na Ah, okey na.
Mm. Hmm, sige.
<laughs>
Ano, <chuckles> parang may naputol, ah,
Sige 'wag ka 'wag kang matigilan,
Ah,
may oo, ano yun, ano yun?
diretso mo 'yan, sige, oh.
Sige Ka Leody.
Oh.
politically may pakina- politically may pakinabang sila sa twenty twenty-eight sa U- kung mag-U-U-S sila, ayaw nila kaya parang yung siguro ang sa simple dapat makita ng ng mga Pilipino na ang nangyayari sa West Philippine Sea ay hindi simpleng laban natin sa China, kundi ito'y banggaan ng dalawang higanteng, ah, bansa sa mundo, ng U S at ng China at dapat ang lahat ay nagsasalita ng sa dalaw- laban sa dalawang 'yan, hindi yung parang ang titirahin mo lang ay China, eh, baka kumikita ka dun sa Amerika o kung titirahin mo lang ay Amerika, baka kumikita ka sa China.
Hmm. Mm. 'Yan. Hmm. 'Yan. 'Yan, bukalan bansa, mm. Oo. 'Yan, oo. Mm.
Katulad ng mga Duterte, ang tira lang Amerika.
Mm.
Eh, baka kumikita sila Duterte sa China.
Oo.